Matagumpay na naganap ang Medical Dental Mission and Outreach Program na may temang Puso para sa Isla dito sa Isla Verde, Barangay San Agapito, Batangas City. Katuwang ang mga kapulisan, military, Coast Guard, N G Os at force multipliers ng Calabarzon. Napili ang Barangay San Antonio at Barangay Agapito, Batangas na maging benepisyaryo ng naturang programa sa Araw ng Mga Puso ikalabing apat ng Pebrero taong kasalukuyan na nagsimula mula alas otso ng umaga at natapos ng alas tres ng hapon. Ang aktibidad ay inisyatibo ng Corrao R M F B four A sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Augusto M. Asuncion, Chief R M F B four A at ng R P C A D U four A sa pamumuno ni Police Colonel Mildred E. Fatam, Chief R P C A D U four A, katuwang ang Batangas P P O sa pamumuno ni Police Colonel Samson B. Belmonte, Provincial Director, Police Lieutenant Colonel Merlin C. Pineda, Chief P C A D U Batangas, Police Lieutenant Colonel Diana D C. Del Rosario, C O P Batangas C P S, at Police Colonel Geraldine L. Adanglao, Chief R M D O four A. Kabilang sa nakilahok ang C S W D O Tanauan City, P H W D O Batangas, C S W D O Batangas City, P H O Batangas Province, fifty-ninth Infantry Battalion, P N P Kataguyod, Rotary Club of Crame, A C S E R T, F N K N at iba pang ahensya. Ilan sa mga serbisyong naihatid sa nasabing aktibidad ang libreng konsulta, pamamahagi ng libreng gamot at mga bitamina, libreng bunot, libreng gupit, pamimigay ng tsinelas sa mga bata, pamamahagi ng food packs, mga gamit pang eskwela at assorted pre-loved clothes, pagpapakain at hindi rin nawala ang palaro sa mga kabataan. Nagbigay kaalaman rin ang mga kapulisan patungkol sa Lecture on Crime Prevention. Ilan na rito ang Drug Education Prevention and Control o Republic Act nine one six five, Safe Spaces Act or Bawal Bastos Law, Violence Against Women and Children, at Anti-Terrorism. Naghandog rin ng school supplies, tatlumpu't siyam na piraso ng reading materials, isang daang pakete ng candies at libreng tsinelas sa isang daan at pitungput tatlo na estudyante ng San Agapito Elementary School, Batangas. Mahigit kumulang pitong daang residente, kabilang narito ang mga senior citizen P W D at mga indigent peoples ang nabigyan ng benepisyo at nahatiran ng saya at pag-asa sa isla ng Batangas. Labis naman ang pasasalamat ng mga ito sa programang hatid ng kapulisan, katuwang ang ibang ahensya ng gobyerno, lalo at espesyal sa karamihan ang Araw ng Mga Puso.
Marami pong salamat at kayo po ay nakarating dito sa aming San, sa baryong San Agapito, Isla Verde, na kami po ay inyong natugunan sa aming ka, kahit kaunting Bigay ninyo sa amin ay malaki na rin pong tulong sa amin.
Ang Puso para sa Isla ay hindi lamang isang simpleng aktibidad kundi isang napakahalagang paalala na sa pagkakaisa at pagmamahal, walang anuman ang hindi kayang lampasan. Ito rin ay isang pagpapakita ng di matatawarang suporta at serbisyo ng ating kapulisan sa pamayanan na nagpapakita ng kanilang dedikasyon at pagmamahal sa bayan.
Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng nagtulong-tulong para po maisakatuparan itong um, ginawa naming outreach and medical dental mission dito sa Isla Verde na may temang Puso para sa Isla. Sana po ay patuloy nating um, um, bigyan ng halaga ang ating mga kababayan at pagsamasamahin po natin ang ating mga tulong upang sa ganon ay mas marami pa po tayong matulungan.
Mula rito sa Isla Verde, Batangas City, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Rosemary Lamarga Rapis, nag-uulat, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.